Kasi hindi lang po pera ang ninakaw sa inyo. Anong ninakaw sa inyo? Sa bawat pisong ninanakaw, sa kaban ng bayan, ninakaw sa inyo yung pangpensyon ni mami, yung pampaospital sa mga anak ninyo, yung pampaaral ng mga kabataan. Bawat pisong ninakaw sa inyo, yan, yung buong kalsadang yan, pwede nang ipasemento sana yan. Pero hindi nangyayari. At ito po ang kinagagalit ko. At dapat nyo rin hong ikagalit. Simplihan lang ho natin. Pag nagnakaw ka ng mangga, namitas ka ng mangga sa kapitbahay mo, nanguha ka ng lata ng sardinas, anong gagawin sa'yo? Kulong! Sa presinto ka magpaliwanag. Pag nagnakaw ka ng daang bilyong piso, anong gagawin sa'yo? Hindi, pakinggan muna natin. Imbestigahan natin. Mag-hearing muna tayo. Pagbigyan natin. Yung nagnakaw ng mangga tsaka ng sardinas, presinto ka magpaliwanag. Yung nagnakaw ng daang bilyong piso, si Zaldy Co, ayun, nas-, nasa Spain. Namamasyal pa. Nasa ibang bansa. Pagbalik dito, may sakit. At dahil may sakit, wheelchair. Hindi nakakulong sa kulungan. Saan nakakulong? Sa ospital o sa bahay. Tignan nyo ang hustisya natin dito sa Pilipinas. Masisisi ko ho ba mga Pilipino kung bakit nagagalit mga Pilipino? Bakit ko ho sinasabi sa inyo to? Dahil dapat nyo pong malaman na hanggang ngayon, ilang linggo na ang nakaraan, wala pa ring nakukulong mula dyan sa mga nasangkot sa flood control project. At ang hinahain sa atin, eh walang katapusang hearing, walang katapusang pagdinig. At sa dulo nun, wala na namang makukulong. At kahit makulong, yung mga kampon ng demonyo na yan, masarap ang buhay niyan sa kulungan. Ako na ho nagsasabi sa inyo. Mahirap ho ang laban doon sa loob ng House of Representatives. Ito pong sinasabi ko, marami hong nalilikhang kaaway. Dahil maraming nasasaktan. Ang katotohanan, pag sinabi kasi masakit. Pero kahit gaano kasakit yan, dapat tanggapin. Dahil yun ang katotohanan. Anong gusto nyo? Magbolahan tayo dito? Maglokohan tayo pare-parehas dito? Humihingi rin ho kami ng tulong sa inyo. Kung kayo may Facebook, kung kayo nanonood ng balita, nagagalit kayo, pag ho kayong tumahimik, mag-post kayo, mag-share kayo, makipagmarites kayo, wala hong problema yan. Kasi pag nalimutan po natin pare-parehas yan, walang mapapanagot, walang makukulong, ang kawawa tayo uli. Pag hindi po natuto ang mga ordinaryong Pilipino at ang mga manggagawa na mag-ingay, mga lampag at tumindig sa inyong karapatan habang buhay po kayo, nalolokohin, tatarantaduhin ng mga nasa gobyerno. Pinapaalam po namin sa inyo ano ang inyong mga karapatan, ano yung mga pwede nyong ma-access. Dahil pag alam nyo yan, walang kahit anong ayuda ang pwedeng bumili sa kaalaman ninyo. So yun po ang pakiusap ko sa inyo. Pagtulungan ho natin.
Tara na, kamanggagawa.